Hindi nga ako mga kasari mapakali dahil naubos na yung mga soft drinks ko sa ref.
Kaya
Kaya ayan, di ko na talaga pinagtagal, nagsipagsipagan na talaga ako dyan sa aking munting tindahan. Yung mag-ama ko nga kasi ang nagbabantay, kaya ayan, hindi ko nakikita na wala na palang mga soft drinks dyan sa loob ng aking parep.
yung kaya
Kaya nung may bumili sa akin, ayan, pagbukas ko, zero balance na pala. At syempre yung pinaglagyan ko na aking mga debote is maraming dumi. May mga kanin na nagsisipaglaglagan dyan sa lalagyan ng aking mga pa-soft drinks, merong biskwit at syempre meron ding tinapay.
may
Ewan ko ba, ewan ko ba kung bakit madumi ang aking rep na yan, eh palagi ko namang nililinisan at syempre palagi ko namang pinupunasan sa tuwing binubuksan ko at nag-aayos ako ng mga natambak na mga leftover na pagkain namin.
tinatambak
O di ba leftover talaga, kasari. At syempre bago ko nga pala nilalagay yung aking mga nire-refill na mga soft drinks, ayan, isa-isa ko din po pala yung pinupunasan mga kasari. Pag kasi hindi ko pupunasan yung mga bote mga kasari, marami pong alikabok at syempre isa din po yun sa papadumi ng aking rep. At syempre bago ako naglagay mga kasari, chinecheck ko po muna kung ano yung kulang at kung ano yung walang drinks na naka-stock dyan sa ilalim ng aking lamesa.
soft
Kasi alam nyo ba mga kasari, klase ng soft drinks kasi mga kasari, yung binibenta ko dito sa aking munting tindahan.
limang maganda
Maganda kasi mga kasari yung maraming pinipili yung ating customer kasi masasanay sila at sinasabi nilang doon tayo bibili dahil maraming drinks na pagpipilian.
soft
Kaya ayan mga kasari, talagang iniisa-isa ko na chinecheck kung anong wala sa mga padebote ko na yan.
wala
So kung nakikita nyo mga kasari, pagkatapos ko pong punasan yung aking mga debote, isa-isa ko na pong nilalagay at syempre inaayos ko po.
ini at
At dapat mga kasari, pare-parehas po yung mga nakalagay dyan para naman ang sa ganon kapag merong naghahanap, yung nagbabantay is hindi na talaga halukayin pa kasi minsan mga kasari kapag si Habi or si Junakish ang nagbabantay dyan sa tindahan, po sila ng hila at syempre kapag nakikita nila kung anong wala yung hinahanap ng customer, agad na sinasabing wala kami nun.
ha hila lang kahit
Kahit na meron, sasabihin wala kasi alam niyo ba mga kasari, kapag yung nagtitinda yung mag-ama ko is talagang nagmamadali. Ewan ko ba? Kapag nakita nilang walang nakadisplay, kahit na meron sasabihin wala, o di ba sayang yung benta. Kaya ang ginagawa ko talaga dyan sa aking munting tindahan, lahat ng mga paninda ko nilalagyan ko ng presyo at dapat lahat dyan sa loob ng aking pantay-pantay at pare-pareho dapat yung mga nakalagay dahil ay nako, ewan ko ba pag yung mag-ama ko magbabantay talaga.
pantay puro
Wala, tapos tanong pa ng tanong kung magkano si ganyan, magkano si ganito.
ay ilang
Taong nagbabantay ng tindahan, panay pa rin tanong.
kahit
Kahit na may presyo na yung paninda, hala, tanong pa rin. Gigil ka na lang talaga at ang sasabihin mo lang talaga, ako na lang sana nagbantay, pinagbantay pa kita. <laughs> Sinong relate dyan ng mga kasari ko na gano'n yung ginagawa ng mga kasama natin sa bahay? Pinagbantay mo na nga. Panay pa rin ang tanong. Kaya ang ending, mas gugustuhin ko na lang mga kasari na ako ang magbabantay kesa yung mag-ama ko ang nagbabantay ng tindahan. Hay, buhay tindera talaga.